What's up guys, KalyePolitika nga pala. Ngayon makikita nyo guys ang survey sa pagiging mayor sa Caloocan. Ginanap noong May thirteen to May fifteen, twenty twenty-four. So meron silang one thousand two hundred fifty respondents. So makikita nyo guys si Malupitan, si Along Malapitan sa kasalukuyang mayor ng Caloocan, fifty-nine percent. At si Sonny Trillanes, fourteen percent. So guys, alam nyo na. So anong masasabi ko rito about sa pagtakbo ni Trillanes sa Caloocan? Guys, ito. Pag si Trillanes ay natalo rito sa Caloocan, wala nang maniniwala sa kanya. Bagsak na ang karir niya bilang politiko. Alam niyo kung bakit. Unang-una, nung tinitira niya, sinisiraan niya dati si Duterte, nung tumatakbong Duterte, ng Pangulo si Duterte, sinisiraan niya lagi eh. Doon nagsimula ang pagbagsak ng political career ni Trillanes. Tapos ngayon, tinitira naman niya ngayon si Sara, Sara Duterte. Lalong bumuon si Trillanes. Ha? Nakakawa si Trillanes, alam niyo kung bakit guys? Kasi wala nagsasalita para sa kanya. Wala siyang may pagmamalaki na ginawa niya. Yung sarili ba, sarili achievements niya para ano, pagmalaki, wala eh. Kaya ang ginagawa niya, para tumakbo siya, naninira na lang ng mga tao. No? So, toxic na politician eh. Nung una, okay to si Trillanes eh. No? Magdalo okay dati, two thousand, two thousand three yan, mga okay pa yan eh. Biglang na, nalihis ng landas si Trillanes. So, kala niya, pag nanira ka ng mga tao, uh, iboboto ka ng mga tao. So, dapat namimili rin siya eh, kung sino kakalabanin niya eh. No? So, kala niya malakas siya kasi tinitira ko siya, tinitira ko si ganyan. Uh, iboboto ko ng tao. Pero, ito naman sabi ko Trillanes eh, baka huling takbo mo na to bilang ano eh, bilang politician eh. Kasi baka national election, di ka na mananalo. one hundred percent hindi ka na manalo national election, hindi ka na makabalik pagiging senador. So pag natalo ka pa rito sa Caloocan, malaking sampal sa ito. Kasi dati kang senador, tumakbo ka sa national election, natalo ka lang ni Along Malapitan, no? Hindi siya national level, guys. No? Hindi siya national level. Pangbayan lang siya, tapos natalo ka pa. Magiging malaking sampal sa'yo, magigising ka sa katotohanan na hindi ka na pinapaniwalaan ng tao. So, kailangan mo magbago ng style. No? Kailangan mo magbago. So, yun lang guys. Anong comment nyo kay Trillanes? Mananalo ba siya sa Caloocan o hindi? Mga taga-Caloocan, kayo na mag-decide. So, KalyePolitika nga pala guys.